Happy birthday to you! Uy, sinong may birthday? Ha? Wala. Pinapractice ko lang ang tamang paghugas ng kamay. Sige nga, turuan mo nga ako. Ganito ang tamang paghugas ng kamay, oh. Basain ang kamay. Lagyan ng sabon. Kuskusing mabuti. Siguraduhin nakukuskus ang bawat daliri.
Wow!
Ganyan ang tamang paghugas ng kamay. Kailangan matapos yung dalawang kanta ng happy birthday song. Tapos, banlawan ng mabuti. Wala nang tulo. Paano yan? Walang tulo. Yan. Ito na may. Oh, ayan. Natutunan nyo na kung paano maghugas ng kamay. Yun ang tamang paghugas ng kamay. Para iwas COVID nineteen!